Okay, andito ngayon sa Uncle Art sa City Hall kung saan may magaganap na motorcade. Oh. At hindi ko alam kung anong nangyayari dito. So, papasok tayo dito. Titingnan natin kung anong nangyayari. Kasi ang dami na nakaupo dito. Right. Ay, eto. May ano sila, mag-start na sila. Hindi ko alam kung anong ruta nila. Mula na ito, dito lang sa may Dagupan. Titingnan ko lang. Ay, siya talaga. Anong ruta nito? Bulanao?
Opo. Dito tapos sa Bulanao. Astrodome.
Okay, sige. Dito na lang ako mag-start na lang. Ayun, mag-start na. Malapit na mag-start. Ano yung okasyon sa dito?
Mash up, mash up, ano po, parang Giga.
I see, okay. Bale, ito yung ano nila. So, pwede kong ano, ay, dito na lang. Oh, medyo marami-rami na yun sila, oh. Kasi may bisita tayo na ano, pwede kong kunin to. May bisita tayo na ito, oh. Oh, malapit na mag-start. Ay, hello, sir. Ang tagal naman.
Late ka. Bakit na late ka? Dapat nakakuha ka ng mga picture kay ano, Sayang.
Oo nga. Galing na ako sa Bulacan, karapat lang.
Ay, ganun.
<laughs> Oh, hindi ko na ano. Sige, sir.
Ewan ko kung bababa si ano, nandun sa van si ano. Ay, si, ito pala si sir.
Ikot ka dito mamaya. Ito pakiikot mo.
Oo.
Sasabay ka rin.
Ay, sir, pasensya ka na. Kinuna, kaya talagang kinuna ko na ano. Kasi ako yung driver ng pamangkin. May therapy kasi ako, pulis. Sir, nice meeting you, ha.
Nice meeting you, sir.
Hindi mo naman huli, eh.
Mamaya gabi pa tayo.
Ano, nakasakay?
Pero ito gagamitin mo, sasabay ka.
Ah, hindi na po, hindi na po.
Kaya pa na pumalis ng ano. Pero hanggang anong araw po Ah, umaga.
Ano nakasakayan na ngayon, banda?
Jevan. Nari ka mo no bumaba iso na.
Ay, dito sa bababa.
Tatay, bimaba na panzon, napang kami dyan sa office kami.
Hindi ka. Oo. Aking kararating mo lang.
Ah,
<laughs> Umabol lang. <laughs> Ano rota da mapan mo?
si, ewan ko si Saito. Ayun sila Saito, ayun oh. Rapper yan. Rapper.
Ay, andito sa ano?
Ah, ayun oh, yung nandun sa kayo.
Dito sa may loob. Ay, oo. Oo, andito nga pala. Meron tayong isang rapper dito na dumating, oh. Ayan si Saito. Hi, sir, ka na lang dyan, oh. Hi. Ito, na-meet na natin si Sir Saito. Dito na, naka-ano siya doon. Sir, thank you. Ano yung tikwata dito yung Bulanaw?
Yan yung mga manager ng mashop. Yan. Isa sa mga owner yan.
Ah, ito.
Tapos ang pinakaano nila, pero nandun sa pick up yung
Oh, okay. Anong rota nila doon sa Bulanaw? Doon sa
Bulanao. Kung gusto mo, idol, punta ka ng Bulanao, Kapitol, sumama ka na. Doon mo makukunan talaga sila.
Ay, sa bagay naman. Nadaanan ko to kanina. Nadaanan ko to kanina. Sabi ko baka mamaya pa.
Ah, okay.
Sabi ko, ayun.
Oh, kanina pa kami, 7 o'clock. Ngayon lang yung ano yan.
Oo, tagal na ito. Naghihintay na sila eh. Di bale, habol na lang tayo.
Pero doon sa Capitol, makukunan mo.
Ay, oo, sige.
Ayan si Andy G. Sikat din yan, rapper yan. Ayan, oh.
<laughs> Yung babae?
Andy G! Lapitan mo si Andy G. Ayun, oh.
Ay, yung lalaki.
Yung nakasombrero ng black.
Ah, okay.
Si Andy G yan.
Ito kasama rin nila, oh. Wala na, nakaano na sila doon. Ay, ma'am, shout ka na lang kayo. Thank you. Ito. Ito yung personal ni ano ni Saito. Init. Sobra naman itong init.